Bahagyang tumaas ang presyo ng bangus sa ilang pamilihan sa lungsod ng Dagupan dahil sa pakunti-kunting supply. Ayon kay Helen Paalisbo, isang bangus vendor sa Magsaysay Fish Market, na umakyat ng 10 pesos hanggang 20 pesos kada kilo ang presyo sa nakalipas na anim na araw. Ang dating 140 hanggang 150 pesos kada kilo ng bangus sa medium size ay umabot na ngayon sa 160 to 170 pesos, habang ang mas malalaking bangus o nasa large size na mula sa 160 hanggang 170 pesos ay pumapalo na ngayon sa 180 to 190 pesos. Dahil sa pagtaas ng presyo at matumal na benta dulot ng pabago-bagong panahon, kakaunti na lamang ang bumibili, lalo na kapag weekdays, habang kapag weekend naman ay medyo maayos naman ang kanilang bentahan.
Tumaas po. Bali, anim na araw na ngayon na tumaas ang bangus.
Ilang tinaas?
20 pesos po. Matumal kasi ang taas ng presyo, yung mga iba hindi kaya yung presyo.
Anong ginagawa niyo kapag hindi kaya presyo?
Kanya pa, konti-konti lang ang bibilhin para maubos.
Hindi niyo binababa, ma'am?
Hindi naman.
Malulugi kayo?
Hindi.
Hindi naman kayo nalulugi.
Opo.
So, supply, ma'am?
Konti, konti ang supply ng bangus. Kasi malaki ang tubig.
Yung sa high tide.
Opo.
Ngayon, tag-ulan, ma'am, ano ginagawa niyo kapag umuulan at nagbebenta kayo?
Siyempre, nandito lang <laughs> nakapayong.
So, marami namang bumibili pag umuulan?
Wala. Paisa-isa lang, ganun.
Ano po yung malakas na araw?
Pag minsan sa Sabado at Linggo. Opo. Maraming dadayo din. Pero pag ganitong Lunes hanggang Biyernes, kunti lang ang tao.
Kinumpirma naman ni Dennis Dicano, ang Market Division Officer ng Magsaysay Fish Market, na ang pakunti-kunting supply ng bangus ay galing sa mga bayan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan tulad ng Alaminos City, Anda at Bolinao. Sapat naman anya ang supply ng bangus mula sa Dagupan City galing sa mga mangingisda o bangus grower. Habang nagiging maayos ang supply kapag may mga malalaking konsignasyon ang nagdadala ng maraming banyerang bangus. Samantala, patuloy naman ang pagmomonitor ng kanilang hanay kasama ang City Agriculture Office sa mga ipinapasok na isda o lamang dagat sa lugar upang mapanatiling ligtas para sa mga mamimili.
So, sa ngayon po, ngayong araw, yung presyo muna na ng ating bangus, eh, yung 2-in-1 po natin, ibig sabihin ng 2-in-1 is dalawang piraso, 1 kilo, pumapatakbo siya nasa 185 to 180 po. Yung 3-in-1, yung tatlong piraso, 1 kilo, pumapatakbo siya ng 160 to 165 po. So far sa akin, maganda po yung presyo na yon para sa ano man namin ba, bangus growers po natin dito sa Dagupan. So far naman sa pagdating sa mga ibang bangus, hindi sa Dagupan, yung sa West ay galing sa Alaminos, Anda, Bolinao, meron naman pong dumarating, pero sa ngayon, konti-konti po yung dumarating po. Tumaas po ng konti, eh, kung dati nabibili mo yung 3-in-1 ng 150, ngayon makukuha mo na siya ng 160 to 165. 10 piso naman, 10 piso, 15 pesos, ganun lang naman po yung tinaas niya.
Pero okay naman po yung price po. Sakto lang naman yung supply po natin, sir. Basta tumutulong po yung malaking konsignasyon po natin. Kadalasan dumarating po sila mga 2 to 5 PM hanggang sa gabi dumadating po yung mga ano, bangus galing Weste din to. Meron po din tayong saysay. Ibig sabihin ng saysay, yung galing Dagupan. Marami na yan, mga bandang hapon po. Oh, super, wala po, sir. Nandito naman po yung mga City Agriculture Office po natin ng mga staff ng Bantay Ilog na tumitingin kasama namin, tinutulungan din po namin sila.
Sir, so wala pang mga problema na nararanasan ngayon ang Magsaysay?
Sa ngayon, sir, wala po po.
Bukod sa bangus, sir, may pagtaas din ba ang ibang mga isda natin or ganun pa rin?
Ganun naman po yung ano, rate. Mas dumami din po yung sari-sari sa ngayon eh. Pero yung presyo niya, okay lang naman po.
Mga shellfish natin, sir?
Okay lang din po, yung mga tahong, talaba, meron din po. Sa gabi po yun, dumarating.
So far dito sa Region 1, wala atang red tide, sir?
Opo, pagdating sa red tide, sinasabihan po naman natin tayo ng mga City Agricultural Office, sinisend sa atin yung mga letter. Tapos pag na-send sa atin yung letter na may red tide, doon po, tinitignan din, double ano, checking po kami palagi po. So ngayon, wala pong ano, ganun.
So ngayon, pabago-bago ang panahon, sir, yung supply natin, okay lang din?
Okay lang po. Ayun, binabantayan nga namin kasi minsan araw, minsan ulan. So binabantayan namin baka may biglang tangok or forced harvest. Binabantayan po namin with the City Agriculture po.
Nakailang truck na tayo ngayon, sir?
Sa ngayon, wala pa po siyang dumarating na truck. Mamaya-maya po. Pero yung mga maliliit na sari-sari, meron na po. Okay, sa ating mga mamimili na gustong bumili ng bangus Dagupan dito sa Dagupan City po, wag po tayong mag-alala, meron po tayong stock po at okay naman po yung ano po natin, bangus po natin sa Dagupan.
Para sa programang Bombo Hanay Ugto, Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!